Sa ang tawag sa amin ito sa probinsya, lato.
Tato.
Pero dito sa Katagalogan, ewan ko kung lato.
To. Mama.
Pero ang English nito, seaweeds to ang tawag nito eh. Seaweeds siguro, parang ganun.
Mama.
Shout out pala dyan sa aking anak panganay sa
Mama.
Rizal Avila, kung nasaan ka man ngayon. Kung saan ka nagtinaan dito, inggit ka ngayon, oh. May seaweeds kami, oh, lato, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Ay, what's up, lang people, guys, mga karangkada. Magandang gabi sa inyong lahat kay tayo'y pinagbibiyayaan ng Panginoon sa ating grasya. Mayroon tayong pwedeng kainin. Ito, guys, mayroon tayong ano, linagang ano, linaga na sa tawag sa Bisaya, gusok ng baboy. Ngayon, buto-buto dito sa Tagalog. Ribs kung tawag sa English. Ngayon, mayroon tayong lato. Ayan, oh. Shout out pala dyan sa aking manuga, sa aking panganay na anak, si Rizal Avila. Nak, inggit ka ngayon, nandito na oh. Ang kailangan mo. Paano kasi, lagi kang ano eh. Pag nandito ka, wala to. Pag nandito to, wala ka. Eh, ngayon, inggit ka ngayon. Sabi ko sa'yo. Ngayon, pag mapanood mo itong video ko, pwede ka pumunta ngayon, ngayon mismo, itong araw na to. Titirahan kita. Mag-follow, mag-like ka lang. Mag-comment. Oh. So, guys, sa walang sawang suporta sa inyo, pag like, mag-share sa aking video, maraming salamat. At samahan nyo ako dito sa ating pagkain. Kapiraso lang to, guys. Ito. Ribs ng baboy, tapos ginawa ko linaga. Okay ba? Umpisa na natin. Shout out dyan ha, sa aking anak na panganay. Oh. Try mo yung sabaw. Siyempre.
Sa
Sa lahat na nakakilala nito, pwedeng mag-like, mag-share, at mag-follow.
Ace. Ha?
Lalo na kung subscriber ka. Ito, oh.
Papatay.
Lato.
Tawag.
Sarap. Sa Bisaya, lami.
Daddy, oh.
Hmm?
Guys.
Ito yung seaweed sa amin. Tinatawag.
Di ako yan.
Walang high blood to.
Ako yan. Ay.
Gamot sa mga cancer to.
Bongbong. Ay, yung kuya ko. Ay, si Maymay. Ay, si Maymay yan. Yung bango. Si Maymay yung kuya awak mo eh. Diba?
Ah.
Di ako yun. Kuya ko yun. Eh, dahil sa awak kanina eh. Yung kainin niya. Di ako yan.
Sarap.
Ako na lang ayusin ko. Ako, kaya ko. Kaya ko, kaya. Ako masisira. Ako masisira.
Shout out dyan sa aking follower, si Cheryl Caparoso.
Maganan.
Dahil, shout out sa'yo dyan. At lalong shout out sa
Sa'yo, ganan.
saludo ko sa'yo. Ingat ka lagi. Supporters mo ako.
Dami. Dami.
Diba? Ano mo?
Isda, isda.
Kinilala ko lang lahat ng mga kaibigan ko. Ribs yan ah, para kayo maniwala. Pero lambot kayo, lambot, humok.
Di ba lato? Oh. Sausaw suka, huli kaya. Pero guys, pasensya na kayo, hindi ko to ubusin kasi alam mo kung bakit. Meron din gusto nito eh. Kumbaga, nakalagay lang to dito. Parang props na lang ata. Eh. Siguro parang ganun. Pero hindi ko to ayawan. Hanggat walang mga manghingi.
Daddy.
Laman nga siya.
Mama. Mama.
Ah. Ah. Bidli. Lami kayo talaga. Hmm? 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 Hmm. Hmm. Dati naman messenger ay may nag-text sa akin. Hmm. Hmm. Dahil. Messenger ko tingnan mo, may nag-text.
Ah. Ba? Sino?
Hindi talaga bata.
Guys, hanggang dito lang video ko. Maraming salamat sa inyo. Kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag kayong mahiya pumalo at mag-share at mag-like doon sa Facebook. Alam mo na yun, di ba? Push button para updated ka sa aking mga video. Thank you, maraming salamat. Bye-bye, mabuhay tayong lahat.